Ano sa'yo? Mag alas dose na, nawala ng spline to. Ubos ang spline. Buti na lang, meron tayong stock ng ano, H. Ito mga guys, yung ano natin, no? H R I C. Ito sa inyo.
Dagan pa kami
H R I C. Pulley, sa dry face pulley. H R I C. Yan. Okay. Yan, yan, yan mo. Basta kami. Ano, kaya ko kami. Ay, ito. Dito, dito.
Yan, back
Kasama ni bola na? Hindi pa.
Wala, walang bola. Backplate lang sa ano. Sa ano, slider. Yan.
Okay.
Ses na.
Oo, set.
Bola, meron bola. Okay pa yung bola niya.
Yung bola niya, yung sa kanya. Yan ang kasama. Yan. Nakakat natin yan. Meron tayo pang reels. Yan. Angas. Okay, testing.
Sa YouTube na. Hindi three minutes eh.
Okay. Baligtad ah.
Araw-araw sipag lang.
Suwabe na to.
Ah, one. Nandiyan na yung bola.
Ah, hindi. Bola tsaka washer.
<laughs> Yung washer sa likod meron.
Wala, oh. Boss G, oh.
Ah. Eh baka dito, dito yata.
G, yung bola.
Hindi, dito sa ano. Hindi pa kumakain. Mawala yan kasi sa belt niya kanina eh. Pagpag siguro yun eh. Malalaman natin yan. Kahit ilaw. Kuha tayo ng ilaw natin.
Sabi sa ano, kulay-kulay yun eh. Ayun, oh, ito.
Kailangan mo mga kinuha sa akin.
Ilaw tayo ilaw. Matitesting natin. Para may maliwanag ang buhay.
Wala akong puti niya, boy.
Testing!
Puti yan, di ba?
Puti, puti.
Yan.
Mabago, napipindot eh. Ya, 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 ya. Yung washer, hindi pa nakasagad ah. Sandali. Maluwag oh. Saan? Maluwag. Naipit yung belt, naipit. I, ano, tulak mo rito. Na fake lock siya.
Sige.
Hindi, tulak mo dito yung belt. Tulak mo dito.
Hindi lang na kasi.
Yan, saka mo igpitan ulit. Baka kulang pa sa washer. Try mo igpitan ng ano, isang pitik lang. Kasi malakas to eh. Up! Wala, baka, baka sa'yo mo. Dagdagan mo ng washer. Dagdagan mo. Lagyan mo ng washer.
Mahaba yan.
Tanggalin mo to. Hindi, tanggalin mo to. Tanggalin mo to. Tanggalin mo yung belt, yung belt, yung belt. Yan. Na yata yung ano niya.
Hindi, wala pa. Luwag lang yan.
Hmm.
Ah, oo. Lagyan mo ng washer dito ng malaki. Yung maitutulak yung ano. Yung maitutulak yung drive face kasi ito sumahangga.
Right.
Sige. Kuha ng washer dun malaki. Ganito. Yung butas pang labing-siyete.
Wala nang ano yun kayo. Wala nang trick yung dulo niya, no?
Lost thread na rin yung du bandang dulo.
Eh.
Naparet, naparet thread mo na ba ito, bot? Hindi pa.
Hindi pa eh. Hmm. Sabi kasi nung ano, pwede pa naman daw.
Oo, oh, alalay lang talaga.
Oo.
Nasaan na yun? Tama natin. Ah! Yung kasi laki dito ng konti, oh.
So.
Ayan. Alanganin ah.
Yan yan. Patingin.
Ayan, sige. Kabit. Ito sa'yo. Ito, ito muna. Ay, sige, tama. Yan.
Yun.
Yan. Sige. Yan. Gitgit na ito eh. May malaki talaga yan eh. Pero wala siyang malaki ngayon.
Yeah. Yun lang isa.
May malaki talaga yun yung Aerox eh. Lalay lang ah. <clears throat> Wala, may ilaw ako dito. Makabili nga ng ilaw dito.
Kailangan na rin boss niya na iparetread boss, no?
Unit na. Unit na.
Hindi pa naman boss. Pagka ano lang talaga. Pagka, pagka kumabyos na. Sige. Sige. Up. Up. Isa pa. Up. Ayan.
Ayun.
Ah, sige. Paano rin mo. Testing! Okay, boss. Birit mo nga konti kaya. Malakas pa yan. Naka-B B yan. Pero ito, wala na yun. Yan ba yung ano mo kanina pabili? Purpod eh. Yan, liliparin natin. Purpod yung thread oh. Walang thread oh. Walang spline. Walang ipit. Okay, gawin na lang. Alright. Ayun oh. Anong oras na ba? Anong oras sa'yo?
Mag alas dose na, nawala ng spline to. Ubos ang spline. Buti na lang, meron tayong stock ng ano, H R I C. Eh, papaano? Eh, kabit. Okay mga guys, kaya kung nasiraan kayo, pagawa na kayo sa shop. Kita-kits sa shop. Bye-bye. Subscribe nyo na rin yung ating YouTube channel. <laughs> Ano sa'yo? Mag alas dose na, nawala ng spline to. Ubos ang spline. Buti na lang, meron tayong stock ng ano, H. Ito mga guys, yung ano natin, no? H R I C. Ito sa inyo. H R I C. Pulley, sa dry face pulley. H R I C. Yan. Okay. Yan, yan, yan mo. Basta siya. Ano, kaya ko daw niya. Ay, ito. Dito, dito.
Yan,
Kasama ni bola na? Hindi pa.
Wala, walang bola. Backplate lang sa ano. Sa ano, slider.
Okay.
Ses na.
Oo, set.
Bola, meron bola. Okay pa yung bola yun.
Yung bola niya, yung sa kanya. Yan ang kasama. Nakakit natin yan. Meron tayo pang reels. Ah, okay, testing.
Ang YouTube na. Pag three, hindi three minutes eh.
Okay. Baligtad ah.
Araw-araw sipag lang.
Swabe na to.
Ah, one. Nandiyan na yung bola.
Ah, hindi. Bola tsaka washer.
<laughs> Yung washer sa likod meron.
Wala, oh. Boss G, oh.
Ah. Eh baka dito, dito yata.
G, yung bola.
Hindi, dito sa ano. Hindi pa kumakain. Mawala yan kasi sa belt niya kanina eh. Pagpag siguro yun eh. Malalaman natin yan. Kahit ilaw. Kuha tayo ng ilaw natin.
Sabi sa ano, kulay-kulay yun eh. Ayun, oh.
Kailangan mo mga kinuha sa akin.
Ito.
Ilaw tayo ilaw. Testing natin. Para may maliwanag ang buhay.
Wala akong puti niya ba?
Testing!
Puti yan, di ba?
Puti, puti.
Yan.
Bago napipindot eh. Ya, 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 ya. Yung washer, hindi pa nakasagad ah. Sandali. Maluwag oh. Saan? Maluwag. Naipit yung belt, naipit. I, ano, tulak mo rito. Na fake lock siya.
Sige.
Hindi, tulak mo dito yung belt. Tulak mo dito.
Hindi, malag na kasi.
Yan, saka mo igpitan ulit. Baka kulang pa sa washer. Try mo nga igpitan ng ano, isang pitik lang. Kasi malakas to eh. Up. Wala, baka, baka sa'yo mo. Dagdagan mo ng washer. Dagdagan mo.
Lagyan mo ng washer.
Mahaba yan.
Tanggalin mo to. Hindi, tanggalin mo to. Tanggalin mo to. Tanggalin mo yung belt, yung belt, yung belt. Yan. Ano yata yung ano niya.
Hindi, wala pa. Luwag lang yan.
Hmm. Ah, oo. Lagyan mo ng washer dito ng malaki. Yung maitutulak yung ano. Yung maitutulak yung drive face kasi ito sumahangga.
Right.
Sige. Kuha ng washer dun malaki. Ganito. Yung butas pang labing-siyete.
Wala nang ano yun kayo. Wala nang trip yung dulo niya, no?
No thread na rin yung du- bandang dulo.
Okay.
Naparet, naparet thread mo na ba ito, boss? Hindi pa.
Hindi pa eh. Hmm. Sabi kasi nung ano, pwede pa naman daw.
Oo, oh, alalay lang talaga.
Oo.
Nasa na yan? Tama natin. Ah! Yung kasi laki dito ng konti, oh. Ayan. Tama lang ayun, ah.
Ganyan. Matingin.
Ayan, sige. Kabit. Pasuyo. Ito, ito muna. Ay, sige, tama. Yan.
Yun.
Yan. Sige. Yan. Gitgit na ito eh. May malaki talaga yan eh. Pero wala siyang malaki ngayon.
Yeah. Yun lang guys.
May malaki talaga yun yung Aerox eh. Lalay lang ah. <clears throat> Wala, may ilaw ako dito. Makabili nga ng ilaw dito.
Kailangan na rin boss niya na iparetread boss no.
Punit na. Punit na.
Hindi pa naman boss. Pagka ano lang talaga. Pagka, pagka kumabyos na. Okay. Up. Up. Isa pa. Up. Ayan.
Ayun.
Ah, sige, paano rin mo. Testing! Eh, boss. Hindi, hindi rin makakano yan. Malakas pa yan, naka-C V T yan. Pero ito, wala na eh. Ano ba yung ano mo kanina pabili? Purple eh. Yan, lagyan natin. Purple yung thread, oh. Walang thread, oh. Walang spline.
Okay, kabit na lang. Alright. Ayun o. Anong oras na ba? Anong oras sa'yo? Mag alas dose na, nawala ng spline to. Ubos ang spline. Buti na lang, meron tayong stock ng ano, H R I C. Eh, papaano? Eh, kabit. Okay mga guys, kaya kung nasiraan kayo, pagawa na kayo sa shop. Kita-kits sa shop. Bye-bye. Subscribe nyo na rin yung ating YouTube channel. <laughs>